At samantala, magsasagawa ang Amerika ng unang trade at investment mission nito sa Pilipinas sa buwan ng Marso, habang libreng V I P lounge para sa mga O F W binuksan sa N A I A Terminal one. Yan at iba pa sa Express Balita ni Chariza Esparago.
Naniniwala si House Ways and Means Committee Chair Joey Salceda na malaki ang maitutulong sa ekonomiya ng kauna-unahang trade at investment mission ng Amerika. Sa Marso darating ang U S Trade Mission na pangungunahan ng kanilang Commerce Secretary. Samantala, binuksan na sa N A I A Terminal one sa Pasay City ang twenty-four seven V I P Lounge na libre para sa mga overseas Filipino worker nitong weekend. Inaasahan ni House Speaker Martin Romualdez na paglulunsad din ang gobyerno ng O F W's V I P Lounge sa iba pang paliparan sa bansa. Kasabay nito, isinailalim sa pamahalang lungsod ng Taguig ang labing apat na eskwelahan mula sa Makati City. Matapos ang naging desisyon ng Korte Suprema na parte ng Taguig ang Embo Barangays ng Makati. Ayon ito sa Education Department kasunod ng pagpirma ni Vice President Sara Duterte, Makati City Mayor Abby Binay at Taguig City Mayor Lani Cayetano sa isang Memorandum of Agreement. Chariza Esparago para sa Bayan.